Hello, good morning. Dito tayo mag-i-intro sa aming banyo. Yan, maliligo ako kasi magluluto tayo ng atay ng baboy para sa aming mga alaga. Kib. Yan guys, bagong ligo na tayo. Ayan, maggagawa na tayo ng ating atay. Yan, ito na guys yung ating atay. Luto na. Ayan, i-slice na lang natin to para ito yung ulam nila mamayang pang lunch at saka dinner. Yan, kagabi kasi tuna yung ulam nila. Ngayon, mag-aatay sila. Yan, ito yung liver. Ayan. Bango. Masarap to gawing beef stick. Sarap ng atay. Yung ulam ng aming mga doggies. Yan, tapos ito naman yung aming breakfast. Ayan, sardinas. Gigisa lang kami with miswa. Ayan, ulam namin sa breakfast. Ayan, ito guys. Magtatakal na tayo ng kanilang pagkain. Ayan, ito sa kay Dolce. 2 cup sa ngayon. Ayan, 2 cup. Tapos ito, bigyan natin si Lia ng isang cup. Ayan. Tapos ito naman sa mga maliliit. Ayan, ito kay Sada. Ito naman kay Mocha. Ayan. Dalhin na natin doon kasi gagawa tayo ng liver. Lagyan natin ng liver ngayon. Ayan, ito guys. Nandito na yung kainan nila. Mag-i-slice na tayo ng atay ng baboy. Sarap to kasi bagong luto. Mayroon na naman isa dito na amoy-amoy niya. Yung matakaw sa atay. Maganda to kasi bagong luto. Magugustuhan nila to. I-slice natin muna para mamaya medyo malamig-lamig na. Mausok-usok pa kasi bagong luto to. Kasariwa, bagong bili pa pati.
Ayan. Yan, kakain yung mga aso. Pagkatapos kumain ng mga aso, kain naman ang tao. Yan, mayroon akong gulay. Paubos ko na to din sa kanila. Para mamaya sa dinner nila ay bago na. Ayan, si Lia kasi di ano siya, dumaan ito ba yung tatlo. Ayan, iuubos ko na to kay Otis. Ayan, yan guys, kumakain na yung aming mga alaga. Kanya-kanya sila, walang pakialam. Kanya-kanya pwesto.
Susubukan ko na to dati sa baboy, kaya napagmantika ko siya. Pero sa kambing, hindi ko pa nasusubukan. Try ko pa lang ito gagawin.
Dito kami para makita ka din. Dali.
Nakakahilig naman ako sa mga gulay-gulay. Para pag nagisa ako, may lasa na din siyang kambing.
Ayan.
Kaya lang, susubukan ko muna kung magmamantika ko.
Yan, kumakain na sila. Walang pakialam. Kanya-kanya muna sila. Ayan, maganda kasi pag kumakain silang sama-sama. Ayan. Yung isa, isnab-isnab muna yung isa nakatalikod. Ayan, yung dalawa nakaharap, yung isa naman nakatalikod. Ayan, kanya-kanya muna silang pwesto.
Para sa mga langgam na yan.